Marami rin ang nahikayat na umanib sa Iglesia Ni Cristo dahil sa pagbabasa ng Pasugo. Kaya naman, ang pamamahagi ng Pasugo binigyan ng panahon ng mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo. Mula sa Kowloon, Hong Kong, narito ang report ni Aroma Flores Pimentel.
Sa pagsapit ng ika-77 taon ng pagkakalathala ng kanilang Pasugo o God's Message Magazine, ang mga Iglesia Ni Cristo ay nagkakaisang muli dito sa Hong Kong upang isagawa ang kanilang INC Worldwide Pasugo Drive.
Noong February 21, 1939, si kapatid na Felix Y. Manalo ang sinasampalatayanang sugo ng mga Iglesia Ni Cristo ang naglathala ng kauna-unahang official Pasugo Magazine at siya rin ang first editor-in-chief nito. Ang ibang mga kaanib ng INC dito sa Hong Kong ay na-convert sa pamamagitan ng Pasugo at ngayon ay aktibo na rin sa kanilang tungkulin at pagsamba. Pinangunahan ng mga ministro at ng may mga tungkulin ang masayang pamamahagi ng Pasugo sa iba't ibang dako ng Hong Kong, ang lokal ng Kwun Tong, Lantau, Wan Chai, Hong Kong East, Hong Kong West, Yuen Long, New Territories, Kowloon at pati na sa Macau.
Mula noon hanggang ngayon, ang Pasugo Magazine ng mga INC ay isang mabisang kasangkapan upang maibahagi ang mabuting balita sa sangkatauhan. At para naman sa mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo ay nananatili silang kaisa ng kanilang pamamahala at solido sa kanilang pananampalataya. Mula po dito sa Hong Kong, Aroma Flores Pimentel, and I am 125.